Hi guys! Meron lang akong nakita dito guys na mga taong masisipag. <coughs> Dito po sa aming barangay, sa Barangay sais ng Lipa City. So sila po ay mga naka-uniforme na kulay pula na may puti. Nakasombrero ng mga kulay pula. So sila po ay miyembro ng TUPAD. Tara guys, i-interviewin natin ang kanilang pinuno na walang iba kundi si Anthony at ang kanyang mga kasapi. Tara! Oh, mga kaibigan, ito yung mga TUPAD members dito sa Barangay sais. Andito ang kanilang pinuno. Busing! Ano ga araw-araw ga ring TUPAD na re?
Araw-araw natin kailangan linisin ang ating barangay. Ay may may ano, may sampung araw sila maglilinis.
Ah, sampung araw.
Ah, sampung araw.
Oh, bali ilang membro ang TUPAD mo?
Sa kada month ko ay may lima akong member. Yun lang, mag five, lima lang.
Ah, lima. Eh, anong oras kayo nag-uumpisa niyan?
Simula kami ng five thirty to six thirty or ano pa, mas mataas pa ang oras.
Ah, ganon. Ari mga members mo.
Yan, mga member.
Oh, sisipag oh.
Pag yan,
Yan. Tama-tama nga naman para malinis ang ating barangay, ano? Ayan po si Anthony, ang kanilang team leader dito sa Barangay sais ng Barangay Lipa, ah, ng Lipa City.
Lipa City.
Yeah.
Yan, interview.
Yon, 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 yon.
Ganun yun. Ano interview mo sa akin?
Parang kilala ko itong isa. Parang kilala ko to.
Ay, kumusta po kayo?
<laughs> Shout out.
Shout out sa mga mga suki natin sa kapihan.
Oh, ito yung ating guwapito na magkakape.
Ano nga
<laughs> Ari si Brad na masipag din, oh. Oh. Wow. Sinasaid eh. Kaya mga sisters. Isali mo. Yan, sali mo. Hindi nakasali yon. Hindi nakasali yon. Ito po, binabaybay po nila ang kahabaan ng kalyeng ito ng Barangay sais sa may Rizal Street po, are. Yan, yan lang pa po ang ating update ngayon mga kaibigan. Yan, malapit na mapuno ang kanilang supot. Yun, yun.
At ito nga po mga kababayan, tuloy-tuloy lang po ang paglilinis at pagwawalis ng ating mga kapatid na miyembro ng TUPAD. So yan lamang po ang ating update. Maraming salamat po sa panonood.